What if hindi maipasa ngayong taon ang BBL? Gaano katotoo ang threat of war?
Alam niyo yung threat of war, minsan kasi pag sinasabi natin threat of war, para tayong nananakot. Hindi naman po sa ganun, ano? Pero syempre, ngayon pa lang nakikita natin, naging unstable yung situation dyan kasi maraming agam-agam. At maganda nga, ang sinasabi naman ng MILF, they will stay the course of peace. Hindi nila bibitawan ang peace process. Pero siguro, ang iniiwasan natin, meron mainip, meron ng mawalan ng pag-asa, at ito yung mga ibang mga tao na maaari talagang mas maging radikal na at iba pa ang hilingin, hindi na nga itong ating isinasagawang Bangsamoro. Gayunpaman, inaasahan natin mapapasa itong BBL sa taon na ito para sa gayon ay magpatuloy na yung ating pag-implementa ng ating comprehensive agreement. Yan ang ating panawagan sa ating mga mambabatas. Ito ang bigay nilang pamana para sa mga kapatid nating Bangsamoro. Nasa kamay na nila ito. Sana huwag na nilang antayin pa yung susunod na kongreso para hindi na natin kailangan ulitin pa lahat ng proseso. Public hearings, pagre-refile ng bill at iba pa. Ito na eh, ngayon na. Sana mangyari na to at napakagandang legacy po yan ng ating kongreso para sa ating mamamayang Bangsamoro.